Ibubong namin mga idol. Nagpapalit ako ng bubong ngayon, no. Wala pa tayong pasok kaya palit muna tayo ng bubong mga idol, oh. Problema yun, nawawala yung mga kasama ko mga idol. Ako lang mag-isa. Ano saan pupunta? Yung mag-aabot sa akin ng yero. Pero ko nasaan na? Yun, napalit ako na yung dalawa eh. Ayun, oh. Dalawang bago. Ayun, oh. Yung bubong ko, bulok-bulok na, oh. Ayun, oh. Pag tag-ulan, di tayo ano, hirapan. Kaya lang, apat muna pinalitan ko mga idol kasi ano eh, kulang yung budget, 2.5 lang. Ay nako, hirap pa nang nawawala yung kasama mo. Ano siya nagpunta, hindi maiabot yung yero, wala mag-aabot. Nandito ako mag-isa sa taas. Ayun, bulok-bulok na mga idol, oh. Tingnan naman yun. Nabayan ng mga daga yan. Para sa dulo, oh. Ayun, oh, bulok na rin yun, oh. Nandun, oh. Wala, kulang yung yero natin. Kulang yung budget. Saan na kaya mga kasama ko? <clears throat> Saan tayo matatapos nito? Siguro pag nagka-budget tayo, tsaka natin papalitan yung iba dyan. Wala pa eh, wala pa tayong pera. Wala pang pasok. Wala pa tayong schedule mga idol eh. Kaya ito. Mahirap kasi pag umuulan eh. Bakit? Pag umuulan lang naman. Tsaka tumutulo. Pag walang ulan, wala naman tulo eh. Problema lang eh. Kawawa naman yung pag may stayin tayo, kawawa yung maiiwan dito. Sarapan ng tulog, biglang umulan, tutulo. Siyempre, nakabuti kung ano lang eh. Lakas eh. Kaya na kaya sa baba. Ito yung bagsak ng tubig sa kanila eh. Kaya siyempre, nagkaroon tayo ng budget ng konti. Nagkaroon tayo ng grasya galing kay Lord. Kaya ito. Habang walang pasok, magpalit tayo ng bubong. Kasi hindi natin maasikaso ito pag may pasok tayo. Wala pa rin yung kasama ko mga idol. Oh. Click! Ay, matapos niya, ang oras na, oh. Mag alas 4:30 na, oh. Ito yung talaga, oh. Dalawa na lang to. Aso lang nasa baba eh. Bot! Ah, ba't mga yero? Wala mag-aabot eh. Hirap ako sumisigaw dito.
Grabe init eh. Buti, nagpasa ka stress. Kasi pag mga bandang tanghali na, napakainit. Grabe, hindi ko kaya. Sige lang mga idol, gawa muna tayo.